Maayong udto, mga kaagsa. Boy, paghuman akong kaon. Handa na ang yuta ni sir, mga kaagsa. Kay lubi ako itatanom. Duha ka buok. Kaagsa. <clears throat> Sa kuan ni magdaguok. Handa na, mga kaagsa. Yun siya mga kuan. Mahogany. Mga kaagsa. Mahogany. Kalubian na na adto, mga kaagsa. So mao to, mga kaagsa. Thank you very much. Please follow and share my YouTube channel, Kaagsa Vlogs. I love you, Mama Chup Chup.